What's up, what's up mga buddy, no? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anong oras na panood ang video na ito mga buddy, no? So in today's video mga buddy, uh, unboxing natin at saka review, saka siyempre sound check na rin. Bali ito ay sa, sa ating customer mga buddy, kung ano daw yung magandang mic na swak sa budget rin at saka magandang boses, no? So ito, try natin tong Ray, RAYHAYES microphone wireless, no? Bago natin simulan ang video, roll the intro muna para mukhang pro. Okay mga buddy, so ito no, uh, pina-order sa atin ng customer kasi naghanap siya ng wireless na swak sa bulsa na rin, budget, no. So budget friendly lang to na microphone mga buddy, no. So baka nag-abang na naman base natin dyan, baka sabihin ano-ano, no. So ito budget friendly lang to, wireless, at saka magandang ratings nito mga buddy, no, sa ano online. So tara, buksan na natin, wag na natin patagalin to mga buddy, no. Yan. Ito yung brand niya mga buddy, uh, RAYHAYES. Yan. RAYHAYES microphone wireless. Wireless to sa mga buddy, isa lang, single lang kinuha natin. Ayan, para ano, kasi budget lang kasi yung pera natin sa ating customer. So ito ang recommended natin. So maganda naman record nito, maganda naman yung uh, mga comments nito sa online. So try natin ngayon mga buddy, no. So bagong lahat, uh, unboxing muna natin. So what's in the box inside nyo. So ito, buksan natin. So ito yung makita natin sa box mga buddy, no. Mabuksan natin. So may service repair process, uh, ano siya. Tapos ito, instruction manual. Okay. So ito yung makita natin sa box. Lahat mga buddy, may battery siya. So itself, ito yung ano niya itself. So magana siya mga buddy, no. So okay na naman, hindi siya, hindi ka mangalay nito. So yan ang ano niya mga buddy, makinis na. Ayan. So try natin ito mamaya mga buddy. So before that, uh, unboxing muna tayo yan. So anong laman ng ano na sa box, no. Uh, malaman natin yung laman ng box. Aba, ito. Ito yung wireless adapter niya yun. Ito yung sasalpak natin sa amplifier, no. Wireless, yan. Ito, may baterya, nilagay yung battery dito. Ito, yan. Chargeable battery ito mga buddy, uh, type C. May chargeable battery ba ito? Type C itong nilagay dito. Ayan, five volts, type C yan. Okay. Uh, next. <clears throat> Ito, battery. Dalawang battery at saka ano to, uh, panghawakan, no. So okay, set up natin para try natin mamaya, no. Para try natin mamaya. So buksan natin to. Okay. So set up natin mga buddy, no, para matry natin to mamaya, no. Yan. Lagyan natin ng battery to. Eh, set up na natin. Ganun lang, easy, easy lang naman yung setup nito buddy, no. Basic lang naman ang ano nito. Yan lang, oh. Hmm. Ganyan lang naman ano niyan eh. Basta lagyan mo ng battery. Yeah. Ganyan lang ang ano, setup niyan mga buddy. Hindi naman mahirap na yung setup yan, oh. Yan. Okay, itong isa naman. Ito. Ito rin siya. May battery din to, no.
So okay. So dito, lagay natin yung battery dito. Ito rin isa. So chargeable to lahat mga buddy, no? Ang battery nito mga buddy. Chargeable to lahat. So ganyan maglagay mga buddy, no? Ayan. Tapos takpan mo na, pag ganun. Ikot ulit. Hmm. Okay na siya. On mo lang yan. Yan. Naka-on na, no? Long press lang, o long press lang on ito. So ito rin, on mo rin yan dito. Yan, milaw na rin. So try natin ngayon to dito sa ating uh, amplifier mga buddy, no? So okay, i-set up natin to sa ating amplifier. Para mabilis tayo. Wala lang paligoy-ligoy pa mga buddy, no? Okay, ito, ano to buddy? Panglagay sa ano to? Ang tawag dito? Wala namang ano to eh. Pero palagyan na natin. Yan. Okay. So check natin to mamaya mga buddy. Magaan lang siya mga buddy, no? So yan. Hindi pa naman lobat siguro. Pwede pa natin to testing. Hindi pa man lobat siguro. May on off siya dito. Yan, on off. Ito na long press to para mag off. Yan, off na lahat. Okay, try na natin sa ating amplifier. Okay mga buddy, ito na yung amplifier natin, no? Uh, set up natin, eh, on na natin to. Yan, naka-on na siya mga buddy, no? So lagay natin dito. Yan. Yan. Tapos ito, microphone, i-on natin, long press lang. Yan. So yan, meron na yan. Uh, on natin yung volume dito. Kasi may ano pa yan dito mga buddy, mic volume. So volume natin ng konti. Yan.
Hello mic check test. So, okay, ang ganda ng boses mga buddy, no? So yan, uh, front at camera natin. So ang ganda ng ano mga buddy sa front camera natin.
So yan mga buddy, no? Uh, lagay na natin, uh, connect na natin, set up natin sa ating uh, amplifier. So yan ang gandang boses niya mga buddy. Uh, napaganda na uh, crispy mga buddy, no? So yan, kahit malayo ito mga buddy, kahit ten meters sa abot ito mga buddy, no? Hindi lang lobat. So yan, hello mic check test, hello. So napaganda, uh, panadrive nga pala natin dyan sa ating aiwa nga box. Yung dalawang box na aiwa dyan. Okay, so napakaganda mga buddy, no? So yan, uh, narinig nyo naman yung boses ko mga buddy, no? Para tayong D J nito, napakagandang boses mga buddy. So yan lang siya mga buddy, napakaganda. Wala akong masabi mga buddy, no? Okay.
So yan mga buddy, no? So yung echo niya buddy is nakadepende pa rin dyan sa ating amplifier, no? So mayroon siyang mic volume, yan. Okay.
Ito. Ito yung mic volume. Ito naman yung mic uh, treble, mic bass, at saka mic echo. Okay.
So yan, nakadepende yung ating ano buddy, no? So dahil itong uh, wireless microphone RAYHAYES mga buddy is wala siyang ano, wala siyang tone control, wala siyang echo, wala siyang ano na adjustment, no? So yung adjustment natin is nasa amplifier pa rin mga buddy. Okay.
So amplifier pa rin mga buddy ang adjustment natin. Nandito yung echo. Yan. Yan yung sabi ko sa inyo.
So yan, uh, actually ano talaga to siya mga buddy, no? Ano lang siya, uh, microphone na ano lang, wireless, yun. Wala siyang ano, hindi tulad nung nakaraang ano ko, uh, vlog ko na may tone control siya, na may echo siya doon mismo. Pero ito walang echo to, nasa ano yung echo niya mga buddy, nasa amplifier. Kung may echo naman yung amplifier nyo, so goods na goods to mga buddy, no? Diyan nyo lang i-adjust. Okay.
So that's it mga buddy, ang review natin ng uh, RAYHAYES microphone, wireless microphone, no? So yan, uh, napakagandang tunog pala nito buddy, no? Okay na okay rin, no? Uh, sa halagang five hundred kasama shipping mga buddy is uh, hindi ka na magsisisi nito, no? Wireless na siya, tapos chargeable, no? Yan, Type C. Okay, so wireless, chargeable pa, no? Okay, so I leave the link in the description mga buddy para pag gusto nyong bumili o gusto nyong mag-check lang, tingnan nyo doon. So yung mga features niya, mga specs niya, pwede nyo makita doon sa description na yun. I-click nyo lang yung link na yun, tapos yun, mag-check nyo niya. So para sa akin mga buddy, review is okay na siya mga buddy. Na-try ko mga buddy, pumunta ko mga five meters ata, no. Na-try ko is nagpi-pick up pa rin siya. Siguro mga kaya pa siguro to mga seven meters siguro. Kung hindi lang ano, walang mga struggle siguro kahit ten meters. Kung diretso-diretso lang, no, wala siyang mga uh, tawag dito, yung nakaharang, no. So napakaganda. So ito mga buddy, sa ito lang yung ano niya mga buddy, hindi, wala siyang tone control, no, wala siyang, hindi siya ibig sabihin nung mga mic echo, yung mga ano-ano, no. Wala. So ito lang yung pick up niya signal mga buddy, no. Yan, may antenna siya. Yan. Hindi tulad nung nakaraang ano ko mga buddy, ito yan. Yan, hindi tulad niyan is may tone control siya mga buddy, pwede mo siyang i-adjust yung mga echo. So ito is nasa echo yung amplifier, no. So okay, thank you so much for watching. Please subscribe for more video like this mga buddy, no? Uh, please click notification bell para updated tayo sa ating next video. Nag-unboxing nga pala tayo, review, sound check, yung mga ayan, nagre-repair tayo mga box, mga ano naman, no? Mga electronics. So yan lang, sa mga napadaan, please subscribe, uh, click notification bell. So yan, kung gusto niyo bumili, nandiyan click niyo, i-comment nyo lang ako pag may katanungan kayo, sagutin natin agad yan, no? So thank you so much. God bless. Peace yo. Bye-bye.